Magkano ang halaga ng eighteen oh four silver dollar? Dahil sa pagiging eksklusibo nito, ang isang original eighteen oh four silver dollar ay maaaring nagkakahalaga sa panahon ngayon sa pagitan ng two million dollars at four million dollars. Bago tayo magsimula, pa-like, subscribe, follow and share, para updated kayo sa mga susunod na videos. Ang eighteen oh four Drape Bust Silver Dollar ay isa sa pinakanapubliko at sikat sa lahat ng U S coins. Ang eighteen oh four silver dollars ay ilan din sa pinakabihirang at pinakamahalaga sa lahat ng U S coins. Minsan ito ay kilala bilang hari ng mga barya. Mayroon ding ilang mga uri ng mga baryang ito at halos dalawampu lamang sa kanila ang kilala na umiiral. Wala sa mga coin na ito ang aktwal na ginawa noong eighteen oh four. Sinasabi ng U S Mint Record na labinsyam na libo limandaan at pitumpung silver dollars ang ginawa noong eighteen oh four, ngunit walang binanggit na ang mga barya mismo ay may petsang eighteen oh four. Ginamit lang ng U S Mint sa mga araw na ito ang mga lumang dies hanggang sa hindi na magamit upang makatipid ng mga gastos. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming mga lumang sinaunang barya ng U S ang may mga die crack at depekto, anuman ang taon sa pagkamatay. Malamang na karamihan sa mga dolyar na barya na iniulat na ginawa noong eighteen oh four, labinsyam na libo limandaan at pitumpu na barya, ay talagang mga barya na may petsang eighteen oh three. Iniutos ni Pangulong Thomas Jefferson sa U S Mint na ihinto ang produksyon ng silver dollar noong eighteen oh four. Ito ay dahil ang mga barya ay ini-export sa Caribbean upang ipagpalit sa mas mabigat na Spanish walong reals na silver coin na may isang ta isang exchange ratio. Ang mga exporter ay kumikita mula sa maliit na pagkakaibang ito sa pilak. Siniguro nito na ang lahat ng mga bagong tumama na U S silver dollars ay agad na nai-export at ang mga dayuhang Spanish coin ay inaangkat na sa kalaunan ay kailangang tunawin at muling palitan sa mas maraming U S dollars sa kapinsalaan ng mga nagbabayad ng buwis. Ang resulta ay maraming dayuhang barya at napakakaunting U S dollars ang aktwal na ipinapalabas sa loob ng U S. Kaya lahat ng opisyal na produksyon ng U S silver dollar ay itinigil hanggang makalipas ang mga dekada noong eighteen thirty-six. Ang eighteen oh four, original, Class one Class one Drape Bust Dollar ay aktwal na unang ginawa noong eighteen thirty-four hanggang eighteen thirty-five. Isang set ng mga barya ng U S ang ginawa upang magamit bilang mga regalo para sa mga pinuno sa Asia kapalit ng mga pakinabang sa kalakalan. Kasama sa ilang tatanggap sina Rama three Hari ng Siam at Said bin Sultan. Dahil ang eighteen oh four ay ang huling taon ng produksyon para sa dolyar, ang U S Mint ay nagpasya na hampasin ang eighteen oh four na petsang mga barya kahit na wala sa isang libo daan at apat na date na mga barya ang aktwal na ginawa sa taong iyon, walo lamang sa mga orihinal na isang libo walong daan at apat na dolyar na ito ang ginawa noong one eight three four one eight three five. Alam namin na ang mga baryang ito ay ginawa noong eighteen thirties dahil ang mga ito ay kahawig ng mga barya na ginawa noong eighteen thirty-six at pagkatapos ay gumamit ng mas moderno at mahusay na mga diskarte. Ang mga mas bagong barya na ito ay may mga nakataas na rim at ang kanilang mga hangganan ay beaded, samantalang ang mga mas lumang barya bago ang eighteen oh four ay walang mga nakataas na rim na ito at ang mga hangganan ay naglalaman ng mas mahabang mga denticle. Ang mga original type coins na ito ang pinakamahalaga sa eighteen oh four dollar at nagkakahalaga sa pagitan ng two dollars million at four dollars million bawat isa. Ang eighteen oh four Restrike ay ginawa noong eighteen fifty-nine para sa mga kilalang collector. Ang mga baryang ito ay kilala bilang Class two at Class three, Class two at Class three. Naiiba ang mga ito sa original Class one na mga barya dahil bahagyang naiiba ang disenyo sa reverse. Ang pinakakilalang pagkakaiba, ang espasyo sa pagitan ng mga salitang states at off ay mas makitid sa original variety at mas malawak ang spacing sa restrike variety. Mayroon ding iba pang mga bahagyang pagkakaiba. Ang pagkakaiba sa pagitan ng original versus restrikes, Class one versus Class two-thirds ay inilalarawan sa itaas sa halimbawang paghahambing na larawan.